Alright mga idol, wala ka pang naisip na content? Panoorin mo ito, baka makatulong sa'yo at magkaroon ka ng idea kung paano ako gumagawa ng content. Napakasimple lang nito, kayang-kaya mo ito. Tara na!
有人。
Nauli yung tutorial mga idol. Click natin yung CapCut. New project. Tapos yung video hanapin natin agad. Tapos add. Focus tayo sa video. Ayan. Ito yung part na yuyuko siya. Pagkayuko, split. Huwag ka muna magbubura. Tapos, dito yung part na nandyan na siya. Yan. Split natin dyan. Tapos yung gitna, delete na natin. O, tignan muna natin. Yan. Yun, nandun na siya sa dulo. Yung sobra, yan, yung dito. Pagdating dito, yan, okay na yan. Hindi natin kailangan yan eh. O, buray na natin. Tapos, plus sign. Hanapin naman natin yung kamay. Tapos, add natin yan. Ngayon, click natin to. Hanapin natin yung overlay. Bababa natin yan. Pag nababa, diretso sa dulo. Pagdating sa dulo, tap mo muna yung second video, yung pangalawang video, yung binaba natin. Hanapin natin dito yung kamay. Yan. Aalisin po natin yung background dyan. Yan. Split muna natin dito. Yan, yung part na yan. Split natin siya dyan. Tapos, burahin mo yung una. Yan. Tapos, abante mo uli. O, yan lang ang kailangan natin. O. Yan o, o, diba? Click mo uli yan. Tapos, hanapin natin yung remove background. Tapos, custom removal. Tapos, brush. Tansyahin nyo na lang dyan kung gusto nyo gawing 10, 15, 8. Pero ako dito lang sa 10. Pwede na yung 10. Tapos, tap mo yung mismong kamay. Yan. Ibabrush natin yan. Kailangan dito matyaga ka lang talaga sa pag-e-edit. Yan o. Diba? Para ka nang naglalaro dito eh. Kailangan lahat ng kamay na yan makuha mo. Walang maiiwan. Yan o. Yan kasi ang kailangan natin, yung kamay na yan. Yan ang ating pangmalakasan, kamay. Diba? Ayan o.
Burahin lang natin yan, no? Brush lang natin. I-brush ng i-brush. Yan, brush lang ng brush. Huwag kang magsasawa. Matatapos din yan. Wala kasi tayong pambayad dun sa pro. Kaya pwede na dito. Ayan, pag nakita mo okay na yan, double check mo na lang. Ayan, di ba? Tapos yan, bibilog yan. Applying one picture. Hintayin natin magkulay green. Pag nagkulay green na, check na natin. Tapos dito yung part na to, burahin din natin sobra. Yung sa mismong kamay natin ha. Ito, tatap ko yung kamay yan. Hindi natin kailangan yung sobra dyan eh. Ito, yung part na to, burahin natin yan. Tapos delete. Tapos ngayon, hawakan ulit natin yung tinanggalan natin ng background. Nag-highlight. Drag mo siya pa kanan. Isakto natin dito sa may pinag-splitan natin. Yan, yung sa gitna na yan. O, tingnan natin ha. Yun o. Yun. Abante natin konti. Yung kamay. Isakto lang natin dyan. Yan. Tapos, yun. O. Pagdating dito, yung kamay click natin uli. Tapos split. Delete yung sobra. Ayan na yung resulta. Oh, simple lang siya, di ba mga idol? Alright na alright na. May content ka na uli. Tapos export mo na yan. Yun na yun. Tapos done na. Pwede mo nang i-upload sa Facebook. Ayos na mga idol. Alright na alright yung ating mga simpleng content, di ba? Kaya kung meron kang natutunan, huwag mong kalimutan mag-follow, like, and share para lagi kang updated sa mga video ginagawa ko at maibahagi natin sa iba ang simpleng ganitong content. Diba? Edit-edit lang, tiyaga-tiyaga lang, meron ng content. Ayos!